Kapag ikaw ang nanghamon, tapos umatras ka nang tinanggap na ang hamon mo, anong tawag doon? Matapang o duwag? Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Walang problema. If it will answer the issues nitong bansa natin, I can do that. Sebastian Duterte, acting mayor ng Davao City. Ganiyan ang buong pahayag ni Sebastian Duterte, anak ng dating Pangulo, bilang tugon sa hamon ng suntukan ni P N P Chief General Nicolas Torre, isang hamon na sinimulan mismo ni Duterte. Pero sa kulturang Mindanaoan at Bisayan, ang isang tunay na mandirigma, kapag nanghamon, kailangang tumayo at humarap sa laban. Walang atrasan, walang kondisyon. Kapag tinanggap ang hamon, ang hindi pagdalo ay kahihiyan. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa buong tribo. Ang pag-atras, lalo na kung ikaw ang unang bumanat, ay tanda ng kahinaan at sa ibang panahon ay maaaring maparusahan pa ng sariling angkan. Si General Nicolas Torre, kahit matanda na, kahit hindi na raw kasing lakas ng dati, ay tumayo, nagsanay, at handang humarap. Lahat ito para sa layuning makalikom ng pondo para sa charity. Isang kilo ng kababaang loob at dangal. Habang siya ay nagpa-practice sa P N P gym, umaandar ang kamera at kita ng sambayanan ang kanyang paghahanda. Hindi siya nagpalusot. Hindi siya umatras. Pero si Sebastian Duterte, imbes na humarap sa laban, bigla na lang may bagong kondisyon. Hindi na ito basta charity match. Ang gusto niya, dapat ang Pangulo mismo, si Ferdinand Marcos Junior, ay mag-utos ng hair follicle drug test para sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Isa itong imposibleng kondisyon at alam na alam niya ito. Ito ang klasikong estilo ng mga Duterte. Paastig sa una, palusot sa huli. Si Sara Duterte, noong dalawang libo dalawampu't apat, nagsabi sa isang pulong militar na kung may mangyari sa kanya, ay naiplano na raw niya ang pagpatay kay Pangulong Marcos, kay First Lady Liza Araneta Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez. Isang mabigat at seryosong pahayag. Pero nang lumabas sa media at nagalit ang publiko, bigla na lang niyang sinabi na siya ay na-misinterpret. Si Rodrigo Duterte noong nakaraang administrasyon, hinamon sa debate si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio tungkol sa West Philippine Sea. Ngunit kinabukasan, umatras.
At bago pa nito, minsan rin niyang hinamon si Wally de Carbonell sa isang barilan, isang hamong napakadelikado, pero hindi rin siya sumipot sa araw ng labanan. Ngayon, si Sebastian Duterte naman, na una pang nagtulak ng hamon, ay nagtatago sa likod ng kondisyon. Isang kondisyong walang kinalaman sa laban, kundi isang lumang awit ng pang-aakusa. Adik daw ang presidente. Kung tutuusin, si Sebastian ang nagsimula ng suntukan. Siya ang bad boy na paastig noong una. Pero ngayong tinanggap na ni General Torre ang hamon, sinet na ang lugar ng laban sa Colosseum at nagpakita na ng tunay na tapang, si Sebastian ay nagmistulang sad boy. Palusot dito, kondisyon doon. Parang sabing, lalaban ako kapag naging puti na ang uwak. At habang nanonood ang sambayanan, narinig natin si Larry Gadon, Presidential Advisor for Poverty Alleviation, na nag-volunteer pa bilang referee, handa na ang lahat, laban na sana. Pero ang isa, umatras. Ang tanong ng bayan, sino ang tunay na lalaki? Sino ang tunay na may dangal? Sino ang nagpapakita ng aksyon? At sino ang puro salita lang? Ang mga Duterte, mula kay Digong, kay Sara, at ngayon kay Sebastian, palaging may isang pattern. Matapang lang kapag walang sumasagot. Pero kapag may sumagot na at tumayo para sa laban, sila ang unang umaatras. Isang legacy ng bravado, hindi ng tapang. Ang laban na ito ay hindi na lang tungkol sa suntukan. Ito ay larawan ng liderato, kung sino ang tunay na lumalaban para sa bayan, at kung sino ang marunong lang magsalita pero walang paninindigan. Kaya sa inyo, mga kapwa naming estudyante, mga kabataan at mamamayan, pag-isipan natin, kapag ang leader ay nanghamon pero umatras ng may sumagot, mapagkakatiwalaan ba siya? Kung nagustuhan mo ang analysis na ito, like, comment, share, at subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa aming mga bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.